Dulot ng Bagyong Uwan sa Cabanatuan City, napinsala ang mga residente subalit nananatiling matatag at nagtutulungan ang mga mamamayan sa tulong ng lokal at pambansang pamahalaan. Maraming pamilya ang nagsilikas dahil sa pinsalang dulot ng bagyo, subalit agad na tumugon ang Cabanatuan City Social Welfare and Development Office o CSWDO, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3 Central Luzon upang masiguro na walang magugutom sa gitna ng unos. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ang hatid na 2,695 Family Food Packs o FFP na ipinamahagi ng mga kawani ng pamahalaan. Sa tulong ng maayos na koordinasyon sa pagitan ng CSWDO, SWAD Nueva Ecija at DSWD Regional Office 3, mabilis na naiparating ang tulong sa mga pinakaapektadong lugar kung saan nasa 1,193 ang unang ipinamigay at sinundan ng 1,502 FFP. Para sa ilan, higit pa sa pagkain ang hatid ng tulong, ito ay simbolo ng pag-asa at malasakit. Ayon sa ilang residente ng Aduas Sur, hindi sila pinabayaan ng pamahalaan. Ramdam umano nila ang walang kapagurang pagkalinga. Sa pangunguna ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, patuloy ang pagpapatupad ng mga programang pangkagipitan upang matiyak na may suporta ang bawat pamilyang Cabanatueño. Sa gitna ng trahedya, muling napatunayan ng mga taga-Cabanatuan na sa bawat unos, ang tunay na lakas ng komunidad ay nasa pagkakaisa at malasakit sa isa't isa. Bilang bahagi ng patuloy na modernisasyon ng sektor ng agrikultura, pinagtibay ng Pilipinas at Korea ang kanilang ugnayan sa agrikultura sa pamamagitan ng pagpapasinaya ng Rice Seed Processing Facility at Seed Warehouse na may cold storage sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, kasabay ng ika-40 anibersaryo ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice. Ang makabagong pasilidad ay pinondohan ng pamahalaan ng Korea sa pamamagitan ng Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs o MAFRA at Korean Rural Community Corporation o KRC, habang ang implementasyon ay pinangasiwaan ng Global Agriculture Policy Institute o GAPI.
Ayon kay MAFRA Director Shin Jae Kim, ang mga pasilidad at training system na ito ay magsisilbing hakbang tungo sa mas mataas na antas ng agricultural technology infrastructure ng Pilipinas na layuning palakasin ang kapasidad ng bansa sa produksyon at pagproseso ng binhi. Sa tulong ng mga bagong teknolohiya, inaasahang mapapabilis ang pagproseso ng palay, mababawasan ang post-harvest losses, at matitiyak ang sapat at dekalidad na supply ng binhi para sa mga magsasakang Pilipino. Dumalo sa nasabing pagbubukas sina DA Assistant Secretary for Operations Yud Nichols A. Manalo, Economic Counselor Yoon Yong Yong ng Embahada ng Republic ng Korea, MAFRA Director Shin Jae Kim, KRC Director Chan Won Choi at GAPI Chairperson Sang Muli at mga opisyal ng PhilRice. Sa pamamagitan ng proyektong ito, muling pinagtibay ng dalawang bansa ang kanilang malasakit sa pagsulong ng food security at agricultural innovation. Patunay na ang pag-unlad ng agrikultura ay bunga ng pagtutulungan sa pagitan ng lokal na agham at pandaigdigang pakikipag-ugnayan. Liham mula sa isang mapagmatyag na mamamayan ang nagbunsod sa mabilis na operasyon ng Science City of Muñoz Police Station na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang lalaking gumagamit umano ng iligal na droga sa isang abandonadong subdivision sa Barangay Magtanggol nitong November 10, 2025. Sa ulat ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO, agad na tumugon ang mga otoridad sa tawag na natanggap bandang alas 5:12 ng hapon mula sa isang residente na nakapansin sa kahina-hinalang kilos ng lalaki sa naturang lugar. Pagdating ng mga pulis, naaktuhan nilang gumagamit ng iligal na droga ang suspek, isang 28 anyos na residente ng Sitio Tanibong, Barangay Aber First, San Jose City. Nasamsam mula sa kanya ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 1.2 gramo at tinatayang halagang 8,160 pesos. Gayon din ang ilang ginamit na foil, lighter at mga empty sachet na may bakas ng droga. Isinasagawa na ang kasong kriminal para sa paglabag sa Section 11 at 15 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa suspek. Ang pangyayaring ito ay nagpapatunay na sa tulong ng mga mamamayan, mas epektibong naipatutupad ang kampanya laban sa iligal na droga at naipapakita ang tunay na diwa ng community policing sa Nueva Ecija.